Mga buddy, samahan po ninyo ako magluto po na itong nahuli po namin ni Janjan ng mga isda. Akin pong isisig ang maraming maraming salamat nga po pala sa inyong patuloy na pagsuporta. Sana po wag po kayong mag skip ng aking mga ads. Yun po yung malaking tulong na po sa aking pamilya, lalo na po sa aking anak. God bless! Yan po at magsisigang naman po si Ate Wendell. Ito po yung kanyang mga sisigang. Mal, ano na nga ang tawag dito sa mga habang isda?
Ah, long, long fish.
Barakuda. <laughs> Ano maga? Long fish ka diyan.
Anong bird
Batig yan, batig.
Batig.
Batig. Nasaan na yung ating campus? Nawala na.
Ganito baga mali na huli ni Imakan eh. Sa masanga.
Oo, ganayan.
Aka na nga muna ispat.
Ano ispat na isa?
Dami.
Kasi wala na kaunti.
Ito pa isisigang na Ate Wendell.
Kaunti na pala yung pansinan ko rito.
Sariwan sariwa. Iya, mapapaigin naman naman ang kain. Diyan dyan po ay nagbubukod na po ng mga kasag at panlalawak daw po niya sa sinantol.
Bibili ako ng hipon. Inay.
Yan po at sa Ate Wendell po ay nagkakaliskis na po niya ang mga isda.
Pinsan.
Ang tawag dito?
Alin?
Sa isdang ito.
Fish.
Okay, sa fish eh.
Ano maga? Ano yan? Crab? <laughs> Ano maga? Ano ga yan?
Tikan ah.
Ha?
Wala man ako nahulog tabing na malaki.
Iti langisian.
Anong tawag din sa isda ngayon? Hmm. Tinatanong ako na Ate Wendell, eh, alam pala niyan eh. <laughs> Talaga naman sa Ate Wendell.
Aray, dahil mo.
Kanina kami nagsig ang Ate Wendell, may lahok na kabatiti.
Sana all. Baka, baka kami yun, hindi ikaw.
Iya. Dami kong pamperito, kuya.
Ako ang nagluto.
Tambak.
Nagluto, nagluto din kami kagabi ay.
Oo.
Ganyan.
Iyo.
Nakakondo sa, sa
Pagod.
Ayun na pala mo kasi yan eh.
ano, isang gabi pala.
Yung sitag lang pala madami yan eh.
Nung isang gabi, nung nandito, nung nandito ako tayo.
Oo, ayan na ako.
Ang daming ganyan, hindi ko pinatuko ka.
Sawa yun sa kan ah.
Kasi ito uuwi ko talaga ito.
Tawag dito. Nanauday.
Hmm?
Tawag dito.
Batig.
Pating! Palentek. Alam mo pating.
Batig, ate. <laughs> Ang tainga mo.
Ito yung masarap ginama, kuya.
Pagluto.
Ganito ah.
May sinig ang batig.
Masarap. Pagluto. Pagluto, ito lang.
Oo, tinik.
Kailangan ko kainin mo. Kailangan naman dito ito maglangoy pa ah.
Kaya kaya pinagkukuha ko ito eh. Gagawa, sasawsaw ko ng talagang iya, matendi.
Maliit dito ang kambing.
Tinabi ng anak
Yan po't may nakasaklang na po na kwan ah, tubig at magsisigang po. Sobrang lakas po ng ang apoy ni Ate Wendell. Kami po ay magluluto na po ng sinigang at kami po ay kakain.
Katarungan, hindi.
Nilagyan na nga po pala yan ni Ate Wendell ng sibuyas saka po ng asin at bitchin. Papakuluin na laang po. Yan po at akin na pong isasaklang tong alimango ah. Ba ito po ho.
Yung kon mama, yung malapad, yung
Sana'y mataba po. Oh, malakas ang apoy.
Andrea naman. Badin, sakit pa ha.
Saka po yung mga kasag. Mabilis pong maluluto at malakas po ang apoy nung kuwan ah. Kalan. Inuna ko na po yung alimango at saka po kasag.
Kailangan may pasok na.
Yan po at sa Ate Wendell ay nagkikilo na po na ito ah.
Sobrang kwan na.
Pambinta po niya, ayan. Pambili daw po ng bigas. Saka pambaon. Magkano rin ate ang kilo ng midget?
350 ang kilo.
Hmm, 350 na agad din, han eh. Kaya po yung ibang sobra ah. Ayo. Hingi, isda. <laughs> Bibinta na si Ate Wendell.
Magkano kaya atin nila pagbentahan sa kahapon?
Ba, eh, ano?
Mama.
800.
Ha?
800.
Ha?
Mami.
800.
Mama. Mama.
Paswerte yan, han eh. Pagka yung kan ah.
Yung may mga malalaking ganito ay, abante ng, abante ng kwan na, kagiging tatlong kilong ganito ay.
Hmm. Maganda yung pagmalakihan ni ate at mahal. Dali na. Ate, salamat ha. Sa ulam.
Mama. Mama, natatakot ako.
Madami pa yung sinigang namin kahapon. Sa huli ni kuya.
Mami. Mama. Mama.
Hmm!
Kami, hindi naman kami nagbawas sa huli namin.
Awa, yung iba na may kon ha eh. Ang kinikilo naman po ni Ate Wendell ay mga lapu-lapu.
Mama, sasag.
Habang luluto po ay nagkikilo muna sa atin ng kanyang mga pambinta.
Ah, sasag!
Mama, sasag.
Bito pa ate yung lapu-lapu ko.
Hindi, may hindi kasama pa.
Mama.
Hindi yan.
Mama. Mami.
Kakaunti pala yan ay ang kasunod.
Ba't di mo nila hindi paghaluin?
Oh!
Sasag.
Ay, huwag na Ah.
Hindi.
Pang-ulam na lang eh.
Hindi.
Yung ilang, yung mga banakan ang aking coconut na nakuha ang dahil.
Kung nalagay mo ate sa rep.
Hindi. Ba't hindi, at hindi, ba't hindi mo na lang paghaluin iyan?
Lagi ko ngayon na, ha?
Ang kilo daw naman po sa ganito ah. Ay nasa 180. Ano kay 150?
Alin?
Yun daw ah. Yung mga may banak.
Ah.
Leah.
Alin? Kasag!
Sandaan lang yan?
50 na lang ang kilo eh.
Ah. Mm.
Lagay. Sisag.
Nakakalilinisin ah. Ang ulam naman.
Mama, saan lalagay to?
Yan po at kuluan na po itong alimango. Akin na rin pong isusunod ilagay yung isda. Yan po at akin na rin po ilalagay itong mga isda. Sarap po na yun, batig. Lalo na po itong ulo po ng batig ay igi po na yun. Mapapasarap na naman po ang kain. Basta't masipag lang po talaga ay masarap po ang kana mauulam. Marami pong batig pala iyon. Mataba po pati. Oh, ah. Talaga namang sariwang sariwa ito. Baka po mamaya ay magsasara po uli kami ni Janjan. At kami po ay nag-iipon po ni Janjan ng pang-ulam. At siya po ay wala pa pong trabaho. Yan po. ah. Dalin, dali doon. Puno naman po yung kaldero. Yan po at luto na po itong ating sinigang ah. Kuluan na po.
Masakit, sorry.
Yan po ah, oo. Sarap po na ito.
Hindi sinasadya eh. Mabuti naman ikaw.
Sarap po na itong sinigang na ito at meron pa pong gulay po na kabatiti.
Naman kasi ang tagal-tagal mo makahingi ng bakasyon eh.
I- Iyan po at kami po ay kakain na at nakahain na po itong ulam.
Eh, ano? Oo, oh, dali na naman, ano?
Dali na naman doon, sariwang ulam.
Hmm. Hmm. Bira.
Hmm.
Bira na.
Meron na. Oh, may kanin ng kasasaing. Maaga pa ang aming umagahan, mga wala pang tulog. Tara, kumain na tayo.
Ano kain?
Bayan po si Jan Jan at nagpapapak na po na yung kan, ah, sipit ng alimango. Baka mamaya kay high blood na naman. <laughs> Diyan.
Hindi.
Hindi. Ma- Mataba, mahal. May kakain na. Ay, mapapaigin na naman ang higop na ito. Tapos pipigaan ng kidya.
Ha? Ay, ata.
Quatro.
Yan po at kain na na.
Kain na kayo, magnagutom pa
Kain na po tayo.
Hahapon, malamig.
Diyan, diyan.
Kaya hindi ka nilalamig, ay nilalamig ka na naman.
Nalamig na naman ako, kakain na eh.
Yan po at ako'y kukuha na.
Uy,
Akin na itong ano. Kukunin na. Makakuha na ni Jan Jan eh. Ah.
payat.
Bayan Jan Jan natin na.
Payat din yun na.
Saka itong
Kahit ko na, alimango. Hmm. Payat.
sarap itong batig.
Nadali na ni kuya yung isa.
Ha?
Nadali na ni kuya.
Ulo ng batig ang maigi. Ano eh? Kasabaw. Guys, ah. Sarap na ito.
Ay, sili kuya, nagkuha ka, hindi. Hindi.
Ano sila?
Oh, sili.
Sarap guys, sa aming ulam. Kain po tayo.
Ito, susubo ka.
Tanggal ang antok na ito.
Bebe, umupo ka dito at susubo ka din.
Sarap itong kabatiti pati. Guys, itong aking ulam.
Dito ka lang, susubo ka na lang dito. Ha? Sinilas ka, suot ng sinilas.
O kuya, yun na eh. Mm.
Yun ni mami. Yun mama.
Alain.
Gusto ni ko na, sipit ng alimango, han eh. Oh, si Jan Jan.
Ah, may gulay at
Dalin-dali yung pagsasara ni Jan Jan. May sili yung kay Jan Jan ngayon.
Hmm.
Pero,
Hmm, wala ako.
Si Ay ate.
Oo, pa. Mamaya pong kain namin. Mga alas
Mas kaya Anthony, ah, banat na.
oh.
<laughs> Maganda tulog, tulog. Katapos.
Tulog pagkatapos ito. Gising alas 6.
Mamaya si kuya ay mangunguha pa ng kuwan ah.
Taba.
Mag-aalak pa ni kuya.
Hmm.
Taba, taba yun na.
Alin?
Mhm. Mhm.
Taba.
Mm.
Kasi dyan yan. Man, buksan mo nga itong alimango.
Ah. Wala kang susi ay.
Ay, baka mataba.
Hmm. Ha.
Yan payat.
Kaya tayo. Hindi ka anong mataba.
Eh, mamaya pabili ka dyan dyan ng kuna.
Saktuhan.
Kalamansi, saka luya. Mura-mura sa bayan.
Ayaw.
Mama.
Hindi naman kapayatan.
Sarap guys. Kain na.
Bumili kayo isang sakong luya, ha?
Mm-mm.
Oh.
Oh, eh, ganito. Oh. Batig.
Yung dalawang bata naman, kahit may ulam,
Ah.
Hindi nag-uulam.
hindi nag-uulam.
Sinaya?
Mm.
Ah, hindi yun.
Mm, si Jan Lipihikan din ay.
Ang pi- ang pinakang ulam nila may pay tuyo.
Ako nabubusit nga minsan kahit may ulam may hanapin tuyo.
Tuyot mantika ano eh.
Hmm.
Para pala yung si Jan Lee.
May pagkarne. Iya.
Mabilis.
Si Jan Lee kahit karne ayaw. <laughs> Pihikan talaga.
Fried chicken, yan.
Eh, nung gusto nila.
Nagluto ko ng manok na may, yung, may ketchup.
Hmm.
Sabi ang ginawa ng mga pintuto eh, papak.
Hindi na ulam, kapag nangyari.
Magpipinsan nga sila na eh.
Ba?
Kulang isang kilo yung binili ko eh.
Joanna, inong maliit pa, hindi na kaya ng karne. Bigyan mo isda ka, kakainin sa isda. Kaya gulay.
Ngayon.
Bangay unay.
mm.
Inay isang taon pa, binigyan ko ng, pinamili ko ng karne at saka ng isda. Kaya gulay. Tinapon yung karne, kinain yung isda.
Kami po ni Jan Jan ay pauwi pa po ng bayan. Sa Bantilan.
Ito sa bawo uday.
Hmm?
Masili.
Maigang kain, ano eh.
Ano ang silip ako tinataasan ng uric acid.
Manamis-namis pa at ano, sariwa. Manamis-namis yung isda.
Yun ang kaigihan sa ating ko na. Kaysa sa mga binili.
Napapadamak si Jan Jan.
Pagod na eh.
Hindi ka pati nagkain ng hapunan, han eh.
Hindi.
Dapil na naman yan.